Ano po mga kaibigan, kaya nag-iimpake na naman para sa isa pang biyahe. Muli bawat linggo talaga may ginagawa at sinisilip. And ito ang karaniwan ta kung ginawa nag-iimpake ako ng gabi bago ka ako mag-ayos at maghahanda para sa umaga. Nasabi ko para sa biyaheng ito talaga nagbabalak kami na puntahan ng maraming kahanga-hangang lugar. Maglilibot kami sa isang ospital, isang malaking bahay. At ano pa baka subukan din namin na bisitahin ang isang abandonadong bahay. Tingnan natin kung paano kaso mahaba ang magiging biyahe at dadaan kami sa snowstorm sa upstate New York. Kaya't magiging malupit na karanasan ito. Unang titigilan namin bukas ang abandoned na mansyong ito. Noong 1970 may pamilyang may dalawang anak na nakatira dito. Hindi sila talaga nakatira sa mansyon na ito. May ibang mansyon sila na nagsilbing tahanan nila mula 1970 hanggang sa maagang 2000. Iwan na kumuna nang lumaki ang mga bata at handa na para sa kolehiyo, nagpatayo ng treehouse mansion ang ama sa kanilang likod bahay para doon sila manirahan. Isang mayamang pamilya sila at talagang ayaw umalis ng bahay o iwanan ang kanilang mga magulang ng mga bata. Kaya parkoring power antitus to manatili at magkasama in pamilya. Sinigurado ng ama na ipatayo talaga ang treehouse mansion na ito. Talagang maganda at perpekto para sa karaniwang mag-aaral ng kolehiyo ang pagkakagawa nito tulad ng isang malaking frat house, at ang dahilan kung bakit ito napabayaan ay dahil nang makagraduate sa kolehiyo ang mga bata, napadpad at lumipat sila sa ibang estado. At hindi na naasikaso ng mga magulang ang treehouse mansion sa kanilang likod bahay. Ilang taon mamaya, napilitan ring lumipat ng ibang estado ang mga magulang kung saan nakatira ang kanilang mga anak dahil sa kanilang mga trabaho at sa mga bagong may-ari ng mansyon. Hina talaga ay naasikaso ang treehouse mansion at wala silang mga anak kaya ito'y naiwan na lang na ganito at nakalimutan. Hindi na ginagamit ang lugar at madalas pumunta rito ang mga batang lokal para magkalkal.
Oo, magandang lokasyon ito dahil malapit sa lawa. Ngunit ang talagang kahanga-hanga para sa akin, nagpapaalala ito sa akin ng pelikulang The Lake House na pinagbidahan ni Keanu Reeves. Kapansin-pansin ang kanilang pagkakapareho at sila'y parehong matatagpuan sa tabi ng isang lawa.
Walang nakatira sa bahay na ito sa loob ng ilang taon.
Sabihin sa mga komento kung napanood mo na ang pelikula at kung sumasang-ayon ka sa akin. Bukod dito, ang arkitektura ay kahanga-hanga. Hindi ako makapaniwala na ang isang pamilya ay nagtayo nito sa kanilang bakuran para tirahan ng kanilang mga anak, isang mansyon sa puno na hindi mo madalas makikita. Excited ako dahil mahal nyo ang natatanging arkitektura at ito ay isa sa mga iyon. Basta isang lugar sa Prandion ang hangganan ng Canada na talagang mataas kung saan mayroong maraming ski resorts at isang bunton ng snow, pero nasasabik ako, mga kaibigan. Pasukin natin ito, hindi ako makapaghintay na ipakita sa inyo kung ano ang hitsura nito. Ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin na ismash ang kaunting pindutan ng kahel. Ito ang paraan kung paano tayo makakak. Ang pinto ay dapat na malawak na bukas, ngunit sisimulan ko mula sa pinakatuktok, nagtrabaho ako hanggang sa pinakailalim ng mga sahig.
Hindi. Hindi ko alam ang huling bahaging iyon.
Sige, tahimik sa set. Sinipa ko sila mula sa pinakamataas na palapag. Pasensya na mga batang lalaki at batang babae.
Yan din ang aking pinagtataka, babae. Sino ang babae?
Ang natatanging talento ko ay ang paggawa ng sining. Ay dati ako nagdo-drawing at nagsusketch. Makikita ito sa ilalim ng aking Instagram feed. Ipinopost ko lahat ng aking mga guhit. Karaniwan na lang ngayon ang pagkuha ng larawan at pag-edit ng video. Sinubukan kong matutong maggitara pero di ako masyadong magaling. Akala ko ito'y talagang maganda. Doon mismo sa sulok may mga halaman na tumutubo dito na totoo ikaw. Meron pa nga itong maliit na hose dito. Naisip ko baka may tubig dito sa taas. Pero oo, yan ay isang carpet dyan.
Kaya hindi ko sa tingin ito ay napakatibay nito. Ito ay talagang ayos. Pwede natin talagang buksan ang bintanang ito dito. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit meron silang ganito. Hindi sila maaaring lumundag pababa sa lahat. Astig kung may swimming pool dito sa baba para makapaglangoy. Tingnan mo yun, ilog yan direkta sa ating harapan. Ang kahanga-hangang tanawin ay talagang namamalagi sa mansion na ito para sa bakasyon. At madali mong makikita ang sahig na nasa ibaba natin. Ano yun? Iyan ay dahil lang sa hangin na tumama sa pinto doon. Dapat siguro isarado ko yan. Ngayon, ako ay parang in love sa mga mansyon na may ganitong magandang arkitektura. Gusto kong pumunta sa mga ito dahil mahal ko ang mga malalaking salaming dingding. Tira na mayroon ako nito kung magkakaroon ako ng sariling mansion. Nakahanap ako ng mangkok para sa aso at narito ang higaan ng aso. Mukhang mayroon silang malaking aso. Tingnan mo ito. Ito ay kimaring edging palace fagusin o bar sa taas ng bahay sa isang punto. Wala kasing mga kwarto dito sa taas kaya pakiramdam ko na ito ay para sa isang entertainment center. Kunahan dito ay sa lugar na may maliit na entablado na para bang hinihikayat ang mga tao na sumayaw at magsaya. Marahil ay merong countertop dito, siguro isang lababo, gagawa ka lang ng iyong mga inumin dito at magagawa mong ibigay ito sa iyong mga kaibigan ng mabilis. Ang oven ay nandito lang, parang isang portable na oven. At meron tayong refrigerator. Tingnan kung may laman. Oh my gosh, atras ako. Na ang daming laman dito, ayaw ko suminghot ng kahit na ano. Pero matagal na mula nang huli akong humarap sa fridge na may laman sa loob. Talagang mabaho at lahat ng bagay ay luma na doon. O kadiri. Diretso ka sa sulok. May banyo ka. Unang banyo sa loob ng mansion at may munting deck na nagdadala pa palabas, oh. Ang ganda nito.
Kaya itong tulay na ito ay talagang nagdudulot tulad ng bayan na sa isang bagay na hindi ko pa nakita dati. Lahat ng mga pinto ay iniwan lang na bukas sa mansyon tulad nito, kaya napakadali talaga na tuklasin ang lugar na ito. Oh wow, tingnan mo yan. Sa tingin ko ito ay gawa sa tanso. Astig yan. Parang nasa lahat ito sa may entrada dito. Marami sa mga pinto na ano na ito ang itsura. Meron silang mga maya na hawakan ng pintuan na gawa sa kahoy. Ito ay talagang natatangi. Pero oo, it was ay magandang lugar sa mansyon na pwedeng pahingahan. Maganda at maliwanag dito. May mga halumigmig na tumutubo roon sa taas. Hindi lubos na magaspang ang kondisyon nito, pero sa huli kung walang mag-aalaga nito sa loob ng 2 taon, masisira ito dahil sa matinding niyebe at madalas na pag-ulan sa itaas na bahagi nito. Lalo lang bibilis na masira ng panahon ang lugar na ito. And ito ay isang lens adapter. Interesante. Marahil muna sa isang urban na manlalakbay. Marahil nakalimutan na ito. Sige, bababa kami sa hagdanan at gusto ko talaga kung paano ito ay isa lamang spiral na hagdanan na humahantong pababa sa bawat palapag. Ito ay sobrang kalat. Mukhang siya ay mas palikuran dito sa bandang to. May washing machine. Maayos na ng palikuran, nagsasabi ako ng totoo. Maganda ito nung araw. Ang malaking higanteng salamin na bintana, syempre kailangan meron nito dito. Wala talagang masyadong magandang tanawin, lalo na habang nakaupo ka sa kubeta.
Papunta dito parang isang lihim na sulok, meron pang isa pang banyo. Pareho mayan. Mga hawakan ng pinto nandun halos parang isang unggoy o isang butiki, malamang isang unggoy. Medyo random ang kwartong ito ah. Mukhang mga pintong salamin ito para sa isang aparador. Wow, meron. Parang apat ako ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Paalam mga kaibigan, tingnan niyo ang bagong hoodie na suot ko. Ito yung Lavender Freedom 10 Wonder Hoodie. Gusto ko ito. May dog tuning sa itim na sa wit ni Marno kinarsar ko na sa itibiyan ng video. Ito ang unang first ito na suot at ipinapakita ko ito sa inyo. Mukhang maganda. Sa totoo lang, ang kulay na ito ay pwedeng panglalaki o babae, pero sa palagay ko mas maraming babaeng magkakagusto sa hoodie na ito. Bisitahin ang tindahan sa freedomx1.com, may link sa description. Habang pababa ako ng pababa, mas nakakadama ako ng party vibes. Talagang merong ilang party chill vibes dito kasama ang malalaking upuan. Alam eh, kapag para lamang ito sa isang pamilya, malamang ay medyo maliit ito pero mukhang maaring mag-accommodate ito ng mahigit 10 tao. Maraming damit dito sa ibaba na ating nakikita. Mukhang ang kahon na ito ay may ilang mga obra ng sining sa paaralan. Wala pang masyadong kakaiba ngayon. Pero alam mo, gusto ko talaga dito sa ibaba. Wow, may deck pala na pwede tayong maglakad-lakad. Kaya tara, tingnan natin yon. Ang galing talaga ng bagay na to. Gusto ko ng kotse na ito kapag nakakakita ako ng Chichi Bang Bang. Dumaan dito ang isang grupo ng mga tao. Kaya di ko alam kung sila ay kaibigan, ngunit may mga bakas na aso rin akong nakita. May mga asong nag-eksplorasyong nangangahas sa lugar na to. Medyo natatakot akong tumawid dito, pero susundan ko na lang ang mga yapak dahil marahil ay ligtas iyon.
Tingnan mo yan! Ay, sobrang lamig naman. Nanginginig ako sa lamig, mga kaibigan. Wow! Hindi talaga makapaniwala. Naalala ko ang salaming mansyon na ginawa namin ni Kyle Magran ilang buwan na ang nakakaraan. Nakakaramdam ako ng katulad na damdamin. Tatalon ka ba?
Bakit may pinto?
Para tumalon dito, pare. Para tumalon sa snow ako?
Natatakot ako na baka diretso lang ako doon.
Ang sakit nito, pare.
Pare, pwede mong ihang iyan.
Anong talon pababa mula dito, mula doon, oo.
Steve, tumayo ka dyan at bigyan mo ng magandang talon. Kung hindi mo nadadaan si Steve, wala akong pakialam.
Kailangan kong kunan ng video ang ito, oh. Hindi ko matatapos ang video na ito dito. Meron pa akong kailangan gawin, oo. Ginagawa niya ito. Nakikita ko buong bagay na lumulubog.
Malamang hindi na ito gagawin ulit.
Hindi, may tinik sa aking daliri, oh.
Sige, walang pakinabang, oo. Ano talaga ang maganda sa mansion na ito ay parang mga tampok ng bahay ng puno. Ibig sabihin, ang balkonahe ay umiikot sa buong mansion. Pwedeng pumunta ka sa itaas o sa ibaba rin. Maaari ba akong magtiwala sa kahoy? Narinig ko ang pag-ungol ng kahoy at medyo nakatagilid ito doon. Para sa akin, di ko tiyak kung mapagkakatiwalaan ko to. Baka laktawan ko na lang to. Tara, punta na tayo sa unang palapag. Ito ang paborito kong palapag dahil marami pang naiwang gamit dito. Ito lang ang palapag na may pinakamaraming bagay. Maaaring sabihin na may nakatira dati dito at iniwan lang nila ang ilang gamit. Meron tayong ilang damit. Mukhang mga kahon ng alahas ang lahat ng mga ito. Wow, gitara case. May laman kaya yan? Ay, wala itong laman. Tiyak na may kumuha nito. Well, narito ang isang palatandaan ng litrato. Mukhang may isang tao na umiinom ng alak. Habang ako'y tumatayo, nakita ko ang mesang pangbilyar na puno ng mga nakakalat na litrato sa paligid. Yung mga ito ay mga litrato mula sa isang malaking party na naganap dito.
Mukhang mga estudyante sila na nasa huling taon ng high school o baka mga baguhang estudyante sa kolehiyo. Oh, eto yung isang birthday card. Mga uri ng sining. Maganda ito, pero hindi ko talaga alam kung ano ito. May taga-graffiti sa lugar o baka ganito na ito dati kahit sino ang dating tumira sa kwartong ito. May itim na pintura kahit saan, kahit sa sahig sa karpet. Ako! Ibig sabihin ng Chuaro ay makanti ang kwarto. May nakamamanghang tanawin ito ng karatig na ilog. Tara, tingnan na natin ang ibang kwarto. Oh, parang ako... Malamang, pumupunta pa rin ang mga tao dito katulad ng mga lokal na batang nag-e-explore at ginagawang base ang lugar na ito. Hoy, saan ang basurahan, Radic?
Basura? Ah, oh, medyo gumagana ito. <laughs> Hahaha, maganda.
Isang patuloy na biro ito ngayon pero may TikTok si Radic.
Oh, Diyos ko. Natanggal ko na to agad.
Huwag mo akong paalalahanan.
Pasensya na kung paalala ko na iiwan ko ang aking mga tagahanga. Malaman ngayon, haha.
Talagang nilampaso ako sa TikTok.
Hindi ko dapat sabihin ito.
Hindi, mas makakakuha ako ng eksposisyon kung sasabihin mo ito.
Sige na nga, si Radic, sa huling video na ginawa namin, tiningnan namin kung hindi mo pa nasusuri, tignan mo muna. Pero gumawa siya ng maliit na TikTok nang natagpuan namin ng kotse may ashtray at tinawag ni Radic itong basurahan.
Inilalarawan nito ang baril bilang isang bata kaya hindi malinaw ang layunin nito.
Okay.
Ang buong luma na TikTok.
Pero sumabog ang iyong TikTok.
Nagkaganon dahil tinatawag nila akong batang 5 taon gulang. Ayon sa kanila, hindi nila alam kung ano ang mas malungkot, ang kotse o ang batang nagkukwento nito.
Yo, mas malupit ang mga tao kaysa sa dapat, pero alam mo na ngayon ang nararamdaman ko, Radic. Kapag nagsasabi ako ng mga walang kwentang bagay, hindi ako nag-aalala, naisip ko kasi napakakatawa ito. Oo, medyo nakakatawa nga. Hindi lang mga kahon ng alahas ang meron, meron din mga kahon ng vape dito sa buong bahay, saan mang sulok. Hindi ko alam kung bakit nila iniwan ang mga ito.
Hindi bahay.
Hindi binibingi ko ang salitang iyon. Saan mo ito natagpuan?
Parang ang maliit na kubo sa harapan.
Pare, parang isang lihim na pinto ito.
Oo.
Hindi mo pa nga mapapansin. Magaling itong magpakamalig.
Ngayon ay lahat na tayo ay papasok.
Dito na ito pupunta, pare.
Oo. Ibig kong sabihin, meron silang insecticides.
Palagay ko.
Bumababa ba ito na meron kang root stimulator? Ah, okay. O, yan ay ilang sangkap para dito. Sigurado kaya ito'y nasa kanto lamang dito.
Tulad ng tatlo o apat na halaman dyan.
Oh.
Dormant na langis.
Tingnan ngayon ang sa Winslow ay Prana Vista Milas to bilang isang madilim na kwarto para sa mga larawan or nagkunwaring ginamit ito bilang isang madilim na kwarto na mayroong silang kwarto para sa pagtatanim na hindi mo ito gagawing masyadong halata.
Marami silang ilaw para sa pagtatanim pero ayaw nilang magmukhang ilaw.
Hindi na tama na, pero oras na para umalis mga tao, grabe. Sa huling sandali namin ay nakita namin ang crazy na kwarto para sa pagtatanim. Nakakatago to, kaibigan, dapat ka siya dito. Ayaw nila i-check to. Sana mga kaibigan, nagustuhan ninyo ang video ngayon. Salamat sa panonood at sa video. Kung nagustuhan mo restore, mag-subscribe at i-click yung notification bell. Sabihin na sa mga komento ang paborito mong bahagi ng video. Alam ko na tinatawag ng ilang tao itong mansion pero hindi ito kasing laki ng isa. Pero ang arkitektura ay tiyak na natatangi at talagang isang cool na makita. Ang katotohanan ito ay nagpaalala sa akin ng pelikulang The Lighthouse na lalong nagpabuti nito. Bago tapusin ang video, gusto ko lang sabihin tignan ang mga bagong hoodies sa freedomxwander.com. Mga kaibigan, ito ay nakasali ngayon, kaya pumunta at bilhin sila bago matapos ang panahon ng winter.